O, Rico! Bantayan mo sila! Dahil tumatandang din yung killer!
Tinangay ni Aurora yung bata? Opo, ma. Dumagdag pa po si Tita Aurora sa mga problema nila sa, sa kabilang bahay.
Ate, baka kailangan na ng tulong ni Ate Sam.
Bill! Pumunta ka muna sa kabilang bahay. Dali mo to. Gamitin mo muna to.
Paano kayo, sir?
Kami nang bahala ni Cairo dito. Huwag mong pababayaan ang Ma'am Aurora mo. Pati na rin ang apo namin. Dali mo!
At pati na si Samantha. Siguraduhin mo walang masamang mangyayari sa kanila ni Tita Mercy.
Sige na!
Please, Ben.
Cairo, sarado mo yung pinto.
Aurora, ayop ka! Ilabas mo ako ko! Aurora, nasaan ka na? Aurora, ayop ka!
<laughs> Ang cute-cute talaga ng apo ko. And, and so be it. Hindi na kita isusorry sa kanila. You're all mine. <laughs> And don't worry. With me, my dear apo, you are always safe. Okay?
Nakita, Aurora! Aurora! Ilabas mo na sana ako! Wala kang karapatan!
Look. Look. <laughs>
Nailayo isa mga ang, ang anak niya! Aurora! Aurora, ilabas mo na! Kung may mangyari sa apo ko, hindi kita titigilan, papatayin kita ako mismo!
Tell me why I shouldn't kill you.
Jericho. Where's Amando?
Tita, sumunod po siya sa inyo nila Sam. Hindi ko pa siya nakikita. Sigurado po ako, nag-aalala na si Sam sa baby niya. Soli niyo na po siya sa kanya.
Hindi. Huwag kang lalapit.
Tita Aurora.
Mm. Malay ko ba kung magkasabwat kayong dalawa ni Amando at palabas niyo lang yung away niyo kanina? Hindi ba? Si Amando ang nag-hire sa'yo para magtrabaho sa amin.
Tita, hindi po totoo yan. Mismo si Sergeant Reales na po nag-verify na identity ko. Isa akong Palacios. Anak ako ng kapatid niyo. Alam niyo pong mali ang ginagawa niyo, Tita. Kaya please, ibaba niyo na po yung baril niyo at ibigay niyo na po sa akin yung baby ni Sam. Isipin niyo na lang. Kayo ho ba, papayag ho ba kayo na bata pa lang si Sir Paco, kinuha na ho siya sa inyo?
You're right, Jericho. I wasn't thinking straight. Hindi ko siya dapat kinuha kay Sam. Here. Take him. You fool. No one can take Paco's son away from me. Come on, baby.
Sino ka? Kahit sino ka, hindi ako matatakot sa'yo! Sino ka? Ah! Ah!
Aurora! Hayop ka! Nasaan ka na? Ilabas mo ang apo ko! Aurora! Nasaan ka na? Aurora! Ay. Jericho? Jericho? Diyos ko, Jericho. Diyos ko, Jericho. Gumising ka, Jericho.
Aling Mercy! Ako to! Ako to!
Rico?
Jericho?
Nakita mo ba si Aurora? Ang apo ko!
Hindi po. Eh, si, si Jericho, pinatay po siya ni Sir Armando.
Buhay pa siya. Pero ikaw na bahala sa kanya. Hanapin ko si Aurora. Aurora!
Jericho! Jericho, gumising ka! Ah!